Ka dito.
So yan guys, picnic-picnic kami dito sa
Nagkameron lang ako nito dahil sa pagsusumba ko. Ay, pat ako, oh.
malapit sa beach.
Kagaganon ko lang, oh. Kasi nagkakaroon dito ng shape.
Pati din yung pagkamat ko, tingnan mo.
Pag ganyan, ganyan, di.
Meron ko ng bra.
Pag ganon. Yan. Yan, pag ganyan.
Tsaka yung ganyan, oh.
Kasi magkakaroon ng shape ito.
Sige, ipantay mo.
Ay, nag-landslide dito.
Kita mo ako dati lumiit ng ganito ko, di ba? Kita-kita. Kaso ang pangit.
Tapos yun dahil naliligo doon sa kabila.
Pag tumaba,
Yan, merong boat dyan naka-steady. Yan, tumatalon sila dyan, oh. May tumatalon na sa cliff. So weekend dito ngayon, Sunday afternoon. Kaya ang daming tao. Wala. Ayan, pauwi na kami. Maghapon kami dito.
Rain! Ano man lipstick? Alika na, tiyang mata mo. Come over here.
Ayun, ayaw pa niya.
Saan mo pa tinilagay yung short?
Yan, dito lang yan sa gilid sa may kuwan, puro puno.
Dance, dance muna si Bonita. Dance, dance muna si Jasmine. At di ko alam bakit
Dance muna ito ng selfie.
Jasmine!
nagaganto ang puso ko'y.
Yan, nagluluto sila fishball doon. Tapos na. <laughs>
At
Vlogger yan paglaki. Oh. Ang puso ay.
sabihin la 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 la.
Hindi alam kung sinong
Dance.
Ang puso ko'y dumurugo.
Kaya marunong. Dance. Na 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 na. Jasmine, look. Na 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 na.
Halika na rin!
Siguro ang nagtuturo kayo ng sayaw, ang titigas ng katawan nyo. Bye. Ay, puta, hindi pa ako maalis.
Uwi na tayo.
Mga 3 years old yan.
Mataas talaga.
Pakadaldal na niyan. Uy, may isda nga si Yana nga, 3 years.
How old are you?
Saan oras na dito? Magpa 5 o'clock na ng hapon at sobrang liwanag pa. Merong boat doon.
Naku, nini, mga 5 buwan pa yan pagkadaldal na. Tingnan mo si Kuya.
Nasaan yung short?
Yan lang guys, video for today. Here at Admiralty Park Beach, Bermuda.
Ang tawag sa iyo?